Wala po sa Biblia yon. Hindi ho pinagdadasal yung patay. Ang pinagdadasal, buhay. Yun ho ang utos sa Biblia. Yung mga buhay, magdadasal ako para sa inyo, magdadasal kayo para sa akin. Kung tayo magkakapatid, magpapatawaran tayo, magpapanalangin tayo isa't isa. Nasa Santiago, Kapitulo singko, ganito po ang sabi sa versikulo labing-sais.
Cinco. Magpahayagan nga kayo sa isa't isa ng inyong mga kasalanan at ipanalangin ng isa't isa ang iba.
At, o kita nyo, isa't isa magpapanalangin, papanalangin ako ni kapatid na Luz, pananalangin ko si Sis Luz. Eh, yung patay, papanalangin mo, makakapanalangin pa ba yun?
Opo. Hindi na.
Hindi na.
<laughs>
At saka yung patay, hindi na pinapanalangin dahil nasa kamay na ng Diyos yun eh. Na ang Diyos na ang masusunod doon.
Mm.
Hindi na siya maaaring makagawa pa ng anumang ah, paglaban o pagsang-ayon, ano? Ang patay, kumbaga, nakaano na yon, stationary na yon.
Opo.
Di ba? Wala na siyang magagawang masama o mabuti man pagpatay na ang isang tao.
Wala nang magagawa. Mm. Mm-hmm.
At nagpapahinga siya para siya po ay maghintay ng araw ng paghuhukom. Kung kailan bubuhayin uli ng Diyos ang tao para panagutan niya sa Diyos ang kanyang mga ginawa.
Opo.
Ganyan po. Pero ang patay, papanalangin mo pa. Eh, nasa Diyos na nga yung, ka, yung kapalaran nun, papanalangin mo pa.
Mm-hmm.
Bahala na ang Diyos doon. Nobody knows better than God. And if a person dies, he is under God's power and care. Pakinggan nyo ha, sa dose diyes ng Job.
Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao.
Nasa kamay niya o nasa kamay ng Diyos ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay.
Kaluluwa.
Inglesin natin yan, kapatid. In whose hand is the soul of every living thing and the breath of all mankind. Sa Kastila ang pagkakasabi, en su mano está el alma de todo viviente y el espíritu de toda carne humana. Ayon. Sabi sa Biblia, lahat ng uh, ang kaluluwa ng mga tao nasa kamay ng Diyos. Eh, paano ngayon papanalangin mo pa? Eh, bahala ng Diyos, alam niya nang gagawin niya ron. Kumbaga, huwag mo nang pakialaman. At walang nakita sa Biblia na mga apostol na nalangin, nagpasyam, nagpaapat na pung araw, nagpatatlong araw, wala nun, nagpamisa, wala nun. Wala.
Wala.
Pagka namatay na ang isang tao, final na po yun.
Mm-hmm.
Ang Diyos na ang nakakaalam, bahala na siya ron. Amen.
Amen.
Hmm.